Iba pala yung pakiramdam pag ano. Ganun talaga eh. Mga baby ko kayo eh. Tapos ngayon, <laughs> kukunin ka na ng iba.
Tay, nag-iisa ka lang naman sa akin.
Tumigil na. Tigil na. Anak, pasensya ka na. Kami pa ang nagsubo sa'yo sa lalaki iyon. Tahan. Eloisa, kung nagdadalawang isip ka anak, kung gusto mong umatras sa kasal ninyo, ayos lang sa akin, ayos lang sa amin. Kakayanin natin to, anak.
Tama na, Andoy. Eh, hindi na makahinga yung anak mo.
Bakit ba nakayakap ka na kanina?
Ay, talaga, oh.
Basta anak, tandaan mo ha, kung sakaling agrabyaduhin ka, kaya saktan ka nila sa mansyon, huwag kang mag-aatubili, bumalik din eh, ha? Kahit habang buhay ko pang bayaran yung mga pagkakautang natin sa mga benabenturang yan, gagawin ko. Huwag ka lang nilang api-api. Yung sinaktan ka ng mga walang hiyang iyon, hindi ko mapapalampas ito. Kami nga ng nanay mo, hindi ka namin sinaktan kahit minsan. Hindi ka namin pinalo. Tapos ipagbubuhatan ka nila ng kamay. Ay, mamaya mo ko! Kahit kailan, hindi ko didiktahan ang iyong puso. Ang gusto ko lang, lumigaya ka. Ha? Ganun lang, para sa iyo yun.
Patawarin mo ko, Tay. Hindi ko ginustong mangyari ito.